Nandito na si Tropa! Tropa! Kumusta mga ka-APORTS? Sana'y may natutunan kayo sa ating last episode. Kaya naman, pag-uusapan natin ngayon ang ating pangatlong module. Maikukwento mo kaya? Agham mo ba na likas sa mga taong pagkukwento? Kaya tara, pag-usapan natin yan.
Ayon sa pag-aaral, sixty-five percent sa ating mga araw-araw na usapan ay pawang mga kwento. Ginagawa ito ng mga bata, maging ng mga matatanda. Maaaring tungkol sa ulam ninyo kagabi o sa lugar na binisita ninyo kailan lang. Ang kwento ay maaaring tungkol sa kahit ano.
Pero, alam mo ba na pwede rin gamitin ang pagkukwento sa pagpapasimple ng impormasyon?
Ah, posible pala yun?
Oo naman! Kaya tuturo namin sa inyo kung paano maikikwento ang Apo Reef sa kapamilya, kaibigan, o kahit sino pa yan. Mas madaling naunawaan at mas nakakaengganyong pakinggan ang impormasyon kapag ito ay kinukwento. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng mga sumusunod. Boses o simpleng pagkukwento, mga visual na paraan tulad ng mga larawan, video at mga ilustrasyon o guhit. Basta't huwag mawawala dahil patikim pa lang yan. Sa susunod na episode, pag-uusapan pa natin ang mga to. Basta't laging tatandaan, ah, posibleng matuto sa pagkukwento. Hanggang sa muli!